Walang sakay.
Ha?
Walang sakay.
Ayun siya. Di naman siya nagpasakay.
Ano ano ito?
Tulak mo na lang diretso.
Oo.
Sige. Putulan ng kadena. Walang magawa pa. Tutulak si kuya. Kawawa naman yung matanda. Ay, ito, nakabalik na. Ma- ngayon pa lang nakabalik yun.
Ano ito ng pala niyo?
Eh, kaso mala- malapit na eh.
Magkakain na. Ano sa buwan?
Di pagbalik, magtulak ka rin.
Hindi. Paggawa ko siya.
Ay, ipagawa mo dyan. May pagawaan ba dyan? Ayaw magpahinga.
Wala.
Wala ko ng truck. Ay, dito yata gumagawa din sila. May pagawaan pala dyan. Saan ba pagawaan? Ah, tatawid ka lang. Yan mula, mula Balintawak nilalakad, tinutulak ako ni kuya. Kawawa naman. Putulan ng kadena yung kanyang padyak. Ano ba, ba't may gumagawa?
Okay.
Hindi ko
Malapit na kami sa bahay.
Ganun.
Ah. Oops.
Hindi pa.
Ah. Yan, nakarating na rin kami sa kakatulak.
Hindi, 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 oh, ilayo mo.
Layo nun ah.
Magaan lang.
Bagay, hindi naman gano'n.
Oo.
Mabigat lang kasi yung dala ko, kaya hindi ako. Ang hirap tumawid doon.
Oo.
Oh, pakilagay na lang po dyan, kuya. Oh. Aray ko. Ayan, imbes nagtipid ako guys, hindi ako sumakay ng ano, ng motor. Kasi seventy ang bayad. Ang padyak is fifty lang ngayon. Nagdoble tuloy ako ng bayad kasi naawa ako sa matanda. Nagtutulak. Nagtuktulak jing mula Balintawak.
Bakit?
Eh, naputol yung kadena.
Uy.
Ano to, Barya? Da, nagtinulak ako mula palengke. <laughs> Lampas lang ng Ayala talaga yon. Naputulan siya ng kadena. Kaya lang hirap naman tumawid yung pwesto na naputulan. Hindi ko mabuhat yung aking dala. Kaya pinagtiyagaan ni kuya na itulak na lang ako hanggang makarating dito sa bahay. <laughs> So, bye-bye. God bless all.